Sayang naman to. Si- sino may gusto? Kung saan yung pinakamalakas? Saan? Parang dito. <laughs> Okay. Thank you very much and good night. Maraming maraming salamat, Tiaong Quezon.
Mister Joshua Garcia!
Joshua Garcia!
Ang bango!
Bayan ng Tiaong, Mister Joshua Garcia!
Joshua Garcia!
Ang swerte nakakuha ng jacket. Sino nakakuha ng jacket? Aba!
Ikaw na talaga, ate!
Ay, ang ganda na nakakuha ng jacket.
Siya ang ating
Binibining Pilipinas.
Binibining Pilipinas representative natin sa ano?
Sa Tiaong.
Hello po, ma'am. Napakaganda mo. Deserve mo yung jacket na yan.
Yeah.